Makalipas ho ang mahigit sa dalawang dekadang pagtatago. Ayun, arestado na ang lalaking suspect sa pagpatay sa kabaryo nito noong pong 1999 sa Rizal. Nabatid na nag-ugat ang krimen matapos mapikon ng suspect sa paulit-ulit umanong pamimilit ng biktima na umutang ng alak sa kanilang tindahan. Report mula kay Jim Tejano.
Inaresto ng pinagsanib pwersa ng Siniloan Municipal Police at Regional Intelligence Unit 4A ang 57 anyos na lalaking ito makaraang ikasa ang manhunt operation sa Barangay Manggahan, Rodriguez, Rizal. Ang sospek sangkot sa pagpatay sa nagngangalang Chupisto Catarni noong dekada 90.
Karoon tayo ng idea kung saan natin makikita yung suspect and then karoon tayo ng series of surveillance sa mga lugar kung saan yung info ay doon siya nagtago ng mga panahon na siya ay nagtatago sa batas.
Sa ulat ng Siniloan Police, namuong galit ang naging ugat kung bakit nagawa ng sospek ang krimen.
Ayon sa mga biktima ay meron mga alitang nang naganap ng mga panahon na yon sa mga suspect at dito sa taong napatay. At ayon sa ating custodial debriefing na ginawa dito sa ating naarestong suspect ay talagang sila daw po pala ay binubuli nitong taong napatay nila.
Taong 2000 ang labasan ng warrant ang sospek sa Branch 33 Regional Trial Court ng Laguna na inisyu ni Honorable Presiding Judge Zoraida Salcedo. Halos 24 na taong nagtago ang sospek na kinilalang si Nelson Tonga.
Mula po nung nangyari yung shooting incident dito sa Siniloan, Laguna, yung kaso nga po ng murder, ay umalis na po sila dito. Nagtago po sila sa iba't ibang lugar, sabi ko nga sa bayan ng San Pablo, sa Rizal, NCR, at doon sila naghanap ng kanilang mga kabubuhay.
Paliwanag ng sospek, nagsimula ang lahat sa umano'y pangungutang ng biktima sa kanilang tindahan noong mga panahong iyon, subalit hindi ito napagbigyan.
Dahil maliit kaming tindahan. Nagiinuman po sila. Nangungutang sa amin ng alak. Tapos naubos na po, umuutang pa uli sila. Wala na po talaga eh. Tapos nagsara na po kami. Tapos nagkalampagan po yung bubong namin.
Aminado si Tonga sa nagawang krimen, subalit depensa nito, kinailangan niyang magtago sa batas alang-alang sa kanyang pamilya.
Maliliit ang anak ko nun eh. Ayaw ko po talagang magpakulong kasi kailangan ako ng mga anak ko. Nagtatrabaho po ako. Naghahanap buhay.
Labis naman ang pagsisisi ng sospek.
Mahal ko po nga asawa at anak ko po. Saka sana mapatawad nila po ako. Yung pamilya ng Nung nadisgrasya ko po.
Kasong murder ang kinakaharap ng suspect na walang kaukulang piyansa habang pinaghahanap pa ang kasamahan nitong sangkot sa nasabing krimen. Jim Quijano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.